Ayan na nga. So eto na nga. Eto na nga ang bahay ni partner. Samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang mansyon niya na naipundar niya noon sa pagtitinda ng city. Yan nga po pala ang mama ni partner na binilhan natin ng duster at siya naman ay tuwang-tuwa. Ngayon ay nasa sala pala tayo at payak lang ang kanilang pamumuhay. Pero ang importante ay masaya at walang karamdaman. Itong munting bahay nila, kahit luma at may mga sira, meron namang hardin sa harapan at kaunting gulayan sa paligid. Ito ay naliligid sa kawayang bakod, katamtaman lamang ang kanilang tahanan, mayroong bakuran at maraming halaman, may pagmamahalan sa kanilang tahanan, sa puso ng lahat, isa ng kayamanan. O, di ba? Ang ganda, di ba? Ito nga pala ang kanilang kusina at nagpe-prepare lang siya ng mga idadagdag na putahe para handa mamaya. So ayan, ganyan ang kusina nila. At dito sa may left side, dito naman ang isang kwarto kung saan natutulog ang kanyang pamangkin na lalaki. At ayan si nanay.
Eventually.
Thinking of you again, and the ocean's but I gotta dry these tears tonight, 'cause
One eternity later.
Anong gagawin mo?
Ipaba para makita siya.
Huwag na. Like, naka-zoom naman dito eh. Hindi rin pala pwede.
One eternity later.
Eto nga pala ang munting handa ni partner na pinagpawisan at pinaghirapan. Siyempre, lahat ng yan ay masasarap, kaya happy fiesta Sabang Danao at naway malasing mo kami. Ganon.
Sa tingin nyo, marami kaya ang concert dito mamaya? Baka kasi Sharonian ang darating dito at favorite song ko pa naman ang Balutin Mo.
The next day.
So ayun na nga at hindi ko na nakuhanan ng video ang kaganapan kagabi dahil na-busy na kami at medyo naging tipsy na din kami ni partner. At ngayon ay napagdesisyonan namin na mag-relax kami sa beach bago man lang bumalik ng Pampanga. Let's go!
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
Lumipat kami ng bus dahil malayo ang Danao to Catmon. So sa bus kasi mas komportable tayo dito at aircon pa. Para hindi tayo lapot pagdating sa beach at e-entrada tayo na parang anak mayaman. Ganon. Di, joke lang po yung mayaman, baka maniwala po kayo. <laughs> Medyo nakakatawa lang kasi nakikita ko ang paligid na sobrang ganda at ang probinsya ng Cebu. Sobrang babait ng mga tao dito kahit na may language barrier, pero makikita mo naman sa galaw na may respeto sila sa bawat isa. Nasa past 11 na ata yan, kaya bumaba muna ang driver at ang konduktor, kasama na rin yung mga pasahero para kumain na kasi nga malapit na yung lunch. So ako, bumili lang muna ako ng bibingka na first time kong makain dito sa Cebu. Ganyan lang siya kaliit pero solid ang lasa, sobrang sarap.
So, good afternoon, no? Good morning pala. So, nandito tayo sa may Catmon. Random lang ang pinuntahan namin. Anong beach to? Catmon? Ay, Canyola Resort. Canyola. Ranyola pala, Ranyola Beach Resorts.
Ang 3.
Ay,
Pero pangyo na mo ana og 400.
yan na, yan na lang eh.
Libre na sa entrance.
Sandali. Dali ra mami dire.
Aw ano?
Kan lang.
Ha?
100. 50 ka na.
100. Ah.
Cottage?
100.
Ang entrance, kung may cottage.
Kung may cottage.
50.
50.
300 na lang.
100 na 100 ito ha.
300 may cottage na.
Oh.
O sige, yun na lang para may cottage tayo.
3. 3. Sige.
<clears throat> Bayad ka na. Kulang.
Dito na. Ako.
Okay na.
Mag-cottage tayo?
Siyempre.
Ay. Ang kuan dito boss ba? M47. Doon sa paubos. Pila man ang
Parkingan ng motor. So, Ranyola Beach Resorts. 20 pesos per head ang entrance. Pero ang in-offer sa amin nung tao ay 800 cottage. So sabi ni partner, dalawa lang naman kami at mabilis lang kami. So 300 na lang. All in na yun. Ayan. Ang ganda oh. So, dito sa may ano to, Catmon. Yung malapit sana sa ano.
Doon sa ano, dulo. Maganda doon.
Ah, tayo lang maghahanap.
Oo, tayo lang maghanap kung saan cottage dito natin.
Offer niya 800.
Naging 300 na lang.
Tapos naging 300 na lang. <laughs>
Pwede pa siguro ma 250 siguro.
Oo. Sana 250 mo na lang.
200. O, di marami aso. Doon tayo, marami. Maganda doon. CR. May pang konti.
May bayad pa CR? Dapat wala na kasi nagbayad ka na ng entrance eh. May mais oh, bili ka.
Marami pa doon eh. Video mo?
Oo.
Reminder. Ang ganda mga bato.
Saan? Ito, kaya mo yan? Oh, wala yata.
Karamihan na nila dyan sa Cebu.
Hindi rin siguro. Merong hindi taga Cebu dito rin. Meron pa doon sa taas. Oh, wala na.
Kung doon tayo. Marami.
Ay, wala na. Pa, hindi na.
Diba?
Kita nyo yon? Hinagisan ako ng kaldero. <laughs>
Eto.
Okay ra dyan.
Ganun.
Okay na dito?
25 lang, oh. Yayain mo yung mga 2 viewers natin. 2 viewers, yayain mo. Kumain.
Hello. Good afternoon. Kain tayo ng litson. <laughs> Sobra kagabi.
<laughs>
<laughs> Dito kami ngayon sa beach.
Ano pangalan ng beach?
Ha?
<laughs> Ano pangalan ng beach?
Ano ba yun?
Mall Ball? Ay.
Para
Binidyo ko kanina eh.
kalimutan ko. <laughs>
<laughs> Basta sa Catmon to, no?
Nasa Catmon.
Catmon. 25, 20 pesos per head. 800 cottage ang arkila. Pero siyempre kami, nakuha namin ng
300.
di ba? Ganon.
Ikaw na magpili ng cottage dito.
Oh, ikaw pa magpipili ng cottage.
Kung saan gusto mo.
Mainit pa, maya-maya maligo tayo.
Lingaw na dito.
Compostela. Cebu din yun, no?
Compostela. Sabang Compostela, Liloan, Consolacion, Mandaue, Cebu.
Oo nga.
Oh.
Cebu din yun. Oo, yun. Oo, ganun lang.
Asa ka dapat sa Compostela?
Ah, may Virginia.
Ah, sa Virginia. Doon na rin.
Check na basta, basta. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9.
Wala kasi kami masyadong baon eh. Siya lang nagbaon yung kagabi, lechon. Kaya ako bili-bili lang dito. Malaki, malaki din, no? 3 for 100.
Oh. Ayaw kasi niya kumain ng lechon.
Sweet corn pa. Oh, sweet corn to, di ba? Pag ganito.
Oh.
Oh. Unang kagat sa 2 viewers namin. Sarap. Para sa 2 viewers.
Oh.
GoPro, stop recording.
GoPro, stop recording. Uy. Sumunod ka naman eh. GoPro, stop recording.
Ay, dili sir. Akong mangga daghan pa kayo.
Ang ganda ng pagkaka-cut ng mangga niya, oh. Oh, 50. Sobrang laki. Sulit na. Naglalaway na ba kayo? <laughs>